May nagtanong po sa atin, Doc Vitto, ano po ang magandang vitamins para sa mahinang katawan? Pag sinabi kasi natin mahina ang katawan, maraming ibig sabihin yan. Una, maaari po na hindi po sapat ang inyong kinakain, especially sa umaga, dahil sa trabaho or kaya kayo pumapasok. Pangalawa, dahil kulang po kayo sa pagtulog kaya hindi makarecover ang inyong katawan. Pangatlo, dahil po humihina ang inyong immune system. Dahil sa pagod, hindi rin kumakain masyado, napupuyat. At the same time, kung meron kayong mga ibang karamdaman. Kaya ang pinakamagandang suggestion po dyan is mas mainam pa rin po ang multivitamins. For the bare reason, marami po siyang mga essential nutrients, mga minerals, at the same time, iba't ibang klaseng vitamins na maaari nyo pong makuha at hindi nyo po ito pagsisisihan dahil ito po ay kumpleto na. Kaya sa inyong kaalaman, mas mainam